Makikitang bumaba ng taxi ang dalawang lalaking sakay nito habang nakabuntot ang dalawang motorsiklo. Maya-maya pa, walang habas na nagpaputok ng baril ang dalawang lalaki. Matapos ito, mabilis na tumakas ang dalawa sakay ng naghihintay na motorsiklo. Sa kuha naman ng CCTV ng katabing establishmento, makikita ang paglapit ng sospek sa gwardya. Tinanong daw nito kung may baril siya at nang sabihin niyang wala, dito na bumunot ng baril ang dalawa. Madilim at mabilis daw ang pangyayari, kaya di niya namukhaan ang mga ito. Dahil dito, nagkabasag-basag ang mga salamin sa balcony, tadtad ng tama ng bala ang iba pa. Wala namang nasaktan sa pamamaril dahil mabilis na nakapagtago ang security guard ng Katunying's Cafe at nagkubli rin ang gwardya ng katabing establishmento. Isang linggo pa lang nag-ooperate ang nasabing coffee shop matapos ang soft opening nito noong Biyernes. Hindi pa malinaw kay Taberna ang motibo ng pamamaril, pero malamang kung hindi personal ay maaaring may kinalaman ito sa kanyang trabaho.
May dalawang motorsiklo na huminto rito at yung back ride ng dalawang motorsiklo bumaba. Una yung isang lalaki, ang pinuntahan yung gwardiya dito sa katabing establishment, tinatanong kung meron siyang baril o ano, sinabing wala. Ayun, pumutok na yung lalaki, nag-umpisa ng pinutukan ng pinutukan tong ating establishment, kasama yung isa pang sakay ng isang motorsiklo. Ang bilis lang, parang less than 15 seconds.
Pinag-aaralan na ng mga otoridad ang kopya ng CCTV para matukoy ang mga salarin.
Ang nakikita nating motibo dito dahil ginawa ito ng madaling araw na walang negosyo, kung hindi takutin lang yung may-ari ng establishmento.
Dante Perello, GMA News.